Ginagawa na rin pala ni kumare dyan yung kanyang priprituhin na tokwa. Hiniwa-hiwa niya yung tokwa tapos isinawsaw sa harina. Pagkatapos niyang isawsaw sa harina, isinawsaw rin niya sa itlog. At pagkatapos ay nilagyan niya ng breadcrumbs. At ayan na mga kumpare, niluluto na ni kumare yung kanyang piniritong tokwa na may breadcrumbs. Hindi na nga ako nakapagpigil dyan mga kumpare, kaya kumuha na ako ng isa at isinawsaw ko sa sawsawan na ginawa ni kumare. Ang sarap. Hey, what's up mga kumpare? Mukhang uulan na naman ngayong araw mga kumpare. Makulimlim kasi ang panahon. Wala palang pasok yung bunsong anak namin ngayon mga kumpare. Nagalmusal na rin kami dyan ng tinapay na may palamang sardinas na pinirito. Pupunta pala kami ng palengke ngayon mga kumpare. Bibili kami ng pang-ulam para sa tanghalian. At sa wakas mga kumpare, lumabas na rin si Haring Araw. Buti na lang hindi umulan. Nandito na kami sa palengke mga kumpare. Sabi ko nga kay kumare, isda na lang yung bilihin namin na ulam para sa tanghalian. Bumili rin pala si kumare dyan ng mga pangsangkap niya para sa lulutuin niya na tokwa. Bumili rin pala kami ng pagkain dyan mga kumpare para dun sa isang anak namin na nasa eskwelahan. Shoutout din pala kay Ate Jenny at kay Kagawad Sandy. Pagkatapos nga namin bumili ng pagkain ay dumiretso na kami sa eskwelahan para ibigay yung pagkain sa anak namin. Pagka-uwi nga namin dyan ay pinakain ko kaagad yung mga alaga namin pato. Nakalimutan ko kasi silang pakainin kanina bago kami umalis ng bahay. Niluto na rin pala ni kumare yung isda na binili namin kanina sa palengke. Nanguha na rin ako ng talbos kamote dito sa likod ng bahay namin. Sasabawan ko rin kasi yung ibang isda. Kakaunti lang pala yung nakuha kong talbos dyan mga kumpare kasi pinapapak ng mga manok. Pagkatapos kong magprito dyan mga kumpare, sinalang ko na rin itong sinabawang isda. Ginagawa na rin pala ni kumare dyan yung kanyang priprituhin na tokwa. Hiniwa-hiwa niya yung tokwa tapos isinawsaw sa harina. Pagkatapos niyang isawsaw sa harina, isinawsaw rin niya sa itlog. At pagkatapos ay nilagyan niya ng breadcrumbs mga kumpare. At ito na yung finished product. Ipiprito niya na lang yan mamaya mga kumpare. Sabi ko nga kay kumare ay kumain muna kami ng tanghalian bago siya magluto kasi anong oras na. At pagkatapos namin kumain ay nahiga muna ako dito sa duyan kasi sobrang sakit talaga ng ulo ko mga kumpare. Kaya tinawag ko yung anak ko dyan. Sabi ko sa kanya, hilutin niya yung ulo ko para mawala yung sakit. Sa mga hindi pa po nakakaalam, meron po kaming bagong page ni kumare. Yan pong nasa screen. Follow nyo po kami dyan mga kumpare. At syempre, follow nyo rin po ang Tokmols TV. Page po namin tatlo yan, Laron TV at Papa Art Motovlog. At shoutout din pala dito kay Daitenyang Maldita. Maraming salamat po. At ayan na mga kumpare, niluluto na ni kumare yung kanyang piniritong tokwa na may breadcrumbs. Hindi na nga ako nakapagpigil dyan mga kumpare, kaya kumuha na ako ng isa at sinawsaw ko sa sawsawan na ginawa ni kumare. Ang sarap. Hindi ako nakapagpigil mga kumpare, kaya kumuha ulit ako ng isa. Pati yung anak ko mga kumpare, nasarapan. Pumunta rin pala sa bahay sina Papa Art Motovlog at Ron TV. Gumawa kami ng mga content na pang-upload sa aming page. Abangan nyo po sa page namin yung mga ginawa namin video. Sigurado maiihi kayo sa katatawa. Pagkatapos nga namin mag-content ay nagpahinga na kami. At maya-maya pa ay umalis na rin sila Ron TV at Papa Art Motovlog.